Oh, magandang tanghali, mga followers. <laughs> Ayan. Sawa!
Wala si Onin, mga guys.
<laughs> Yan, mga backup ko.
Ay, dito pa, Dito pa, kumain.
Yan ang mga
Halika dito, boards.
Dessert namin.
Ito, hindi talaga ito nawawala.
Ang dessert namin, oh. Meron na naman tayong dessert na langka, guys.
Langka.
Oh, Oh, meron naman tayong generous na giver.
Galing pa yan, sir.
Meron kaming mga kapitbahay na talagang hindi sila nagsasawa ng pagbibigay sa amin. Libre lang to, guys. Oh, langka, ang laki. <laughs> Yan po ang aming dessert pagkatapos namin. Ayan, si Nita, no? Silip pa tayo. <laughs> Ikaw din, silip ka na din.
Silip ka, uy. Silip, Silip, silip.
Live tayo. Oh, silip na. Ayan, si Uni na. <laughs> Yan ang aking mga backup na vlogger. Thank you for watching, guys, sa aming dessert na langka. Meron kaming generous giver. Ayan, ha? Thank you, Lord. Salamat. Bye-bye.